Bale po, sa episode na ito ano po, tayo maglalanpre po dito sa ating taniman po ng kamuti. Oh. Bale ito po ay igagayak natin sa ibang crops po natin. Yan, ito po yung ating kamutihan na may tanim tayo ditong kamuting kahoy. Ngayon po ay ating tatalbusan po muna, tapos ay ipapalinis na po. Ito yan, mamaya po may makakasama po tayo. Yan, atin pong haharvest itong mga ano, talbos. At para po hindi masayang.
Ano ba yung pansak ng hanggang doon? Diyan.
Oh.
Ito na ko lang may tabi.
Yan, na po yung ating talbos.
Napalapad na rin.
Nakarami rin po. Oh.
Napalapad na.
Para po hindi masayang. Yan ang gagara po. Ayun po, nadali na po natin aring talbos. Oh, yan oh. May natira man po ay di yung maliliit na. Yan, ayan na po. Ito po, medyo nagpandalang na. Naipot kami, hagara na ng tiyo pagtatabas. Oh. Ano tiyo? Napadigma na ano?
Iya. Hanap buhay tayo.
Yawn. Ako magaling dito tiyo.
Mais.
Kahit ano-ano.
Kahit ano. Ano?
Bahala na, sibuyas. Pero ang taba ng lupa ay ano.
Ay, talaga lupa na. Naku.
Nagmamantika, ang sabi ng iyong utol si Do.
Talagang yan taba.
Yan, ang taba nga ba. Dali mo na tiyo pag may nakita kang laman.
Ay, madalang naman.
Madalang, ba't nga kaya madalang ano?
Tamo.
Sa bagay, nadukot ko na nung una ay.
Puro ugat. Iya. Nako ko yung tabi.
Kung nabibili ang ugat, ang dami agad ano.
Pwede oo.
Ha?
Hindi naman.
Wala ka bang pangkontrata ng ugat?
<laughs>
<laughs> Parang pinapala naman pala yung kay Tiyong ayun ay. Oh.
Iba talagang gumama si Tiyo ay. May antingan ka naman ay. Oh. Yan, oh, yabo. Ano po?
Eh, eh.
Talaga wala tatangging halaman din eh, no?
Iya. Tunay.
Akin dadakutin are. Habas Tiyo pagtatabas. Ano po, Tiyo?
Yan ang pataba ng talbo.
Yan, pataba ba? Ayun po, para po naman sa atin, kumbaga tayo nga ika ay kumikita rin naman sa talbos, oho, kahit papaano, kumbaga nagpapasok din ng income, ay magtitira po talaga tayo ng para sa talbusan. At gawa po naman ng itong garto kalawak, ay hindi rin lahat po natin na nakukuhaan. Oho, kumbaga mag-aano lang tayo no, para sa kaya lang natin pang supply po, para magamit na rin po ba ang lupa. Yan, ito po. Oh. Kumbaga aring kabilang side, hindi na po natin tatanggalan ng kamote. Oh, yan. Hindi po natin lalahatin. Ito po naman, no, nakaraan, yung tanim natin dito, pinagdudukot na po natin yung mga laman sa gilid. Oh, kaya inatira dyan ay purpose natin ay kumbaga ma-preserve ang pananim, ma-preserve ang talbos. Oh. Ay di ngayon po, tira natin yung kabilang banda na halos pakiramdam natin na sasakto lang sa mga pinapa-order po natin. Oh, yan. At ano po naman ay minsan ay Ang halaman po natin ay kumpurme sa lugar po. May lugar na mataas, may lugar na mababa po ang presyo. Pag po ba naparami ang supply, ay di nababa po talaga ang presyo nun. Oho. Yan. Aray, gagamain ko na tiyo, oh. Mahigit kulimlim, ano po. Pabor nga talaga ngayon ipag ano ng halaman, ano po.
Kaya oo, gawa ng makulimlim na ang panahon.
Hindi maulang maulan, hindi mainit na mainit, ano. Kaya po tayo puspusan din lagi yung pag ano ngayon, pagtanim. Marami pa akong pang-akat na sibuyas at ano tiyo, ay sibuyas at singkang, ang kapal pa.
Ay, dito, malagay.
Oo. Baka dito nga mapapalagay. Siguro ibubuhusan muna ng ipot. Mga 20 sako. Marami pa naman dun. Bago ipapabungkal sa plat. Yan ang kapal tiyo na langgam uta mo.
Ah, hindi yan.
Oh, lalaki oh.
Yan.
Yan oh. Ari, kakainin ang buto, ano po?
Alin?
Ng halaman.
Ay, oo.
Sa una laang naman yan. Pero ako po ay may nakikitang idea din sa langgam. Ari po ay siguro buto yung kakainin, ang buto. Pero ang nakikita ko po din eh, ay ari may maiitulong ari sa akin. Siguro ari hindi pa naano din ng mga, siguro may nagkaka-idea rin din eh. Pero may naiisip po ako din eh para rin makatulong sa akin. Ari pong partner ay ang kapalalanggam. Ito po yan. Oh. Yan. Ari po isi-share ko sa inyo. Langgam, masakit po niya mga gat. Ngayon po, pag tayo tumanim dito ng buto, ubos nila. Ay di ibig sabihin, andyan lang sila sa taniman. Hindi ko sila papaalisin. Ang gagawin ko po naman, lipat tanim ng mga didahon na. Kumbaga yung mga katulad po ng sibuyas, dahon na yun. Hindi nila pwedeng kainin yung dahon o ng sibuyas. Hindi ko kakainin na tiyo. Kahit mga pitsa, hindi ano. Ay di ngayon po, ang gagawin ko, bibigyan natin ng trabaho yung langgam. Pagka tayo ho ay nakapaglipat tanim na ng pechay na ganito kang lalaki or sibuyas, ay di ang gagawin ko po naman, ang gagawin natin tulong sa kanila, ay lalagyan ko ng sapal yung gitna ng plat. Ano ka, ari ka, tiyo?
Ari, suso,
Yung pong mga plat na gagawin natin, pagka nakalipat tanim na tayo, ay i-actual ko dun sa taniman, ano po. Yan, kayo po ay mag-a-actual po tayo para may magits din po ba kayo. Kumbaga sa akin, yung idea ko, gusto kong i-share po sa inyo na baka pwede nyo rin i-apply sa inyo po na magiging taniman. Na kumbaga sabihin yun langgam pala, ba't ganun nga, ari pala. Ya, ito po ay magiging mga plat na ay itong lugar na ito. Oh, magiging plat na po yan. Gagawin na natin plat. Tapos tatamnan na natin ng dinahon ng sibuyas, dinahon ng pechay. Ano pa nga baga? Opo, basta yan sa dinahon. Hindi ko po naman susubukan siyang sa buto agad. Oho. At gawa po ng magiging kalaban natin. Ngayon po naman gagawin natin kakampi yung mga langgam. Ya, pupuntahan po natin na rin mga iba natin pananim dito. Yan, di po ba't ari karne na mangyayari? Yan. Ito po ay hindi na kayang kainin ng langgam. Yan. Ang bala ko po, yung langgam ay itulong natin sa pagpuksa ng peste, yung mga uod. Ang gagawin ko po, alam niyo po ba yung sapal, yung pinagkayuran ng niyog? Hahasikan ko ho siya ng sapal. Para yung langgam, manginginain sila dyan. Ang pisting uod, palagay ko lang, uupakan na niyan. Gamang itira pa nila yung uod, unahin lang nila yung ano, para po mag-attract yung langgam. Ano po kaya? Pwede po <laughs> kaya idea yun. Try natin ano po, tapos tingnan natin kung magiging approve. Gawa ho ng isa, pwede ho natin i-recommend sa organic ano yun eh, ano, organic farming na ang pwedeng gamiting pesticide po ba? Ah, pesticide oh, pamatay ng peste. Sapal, laang pala, katapat ano. Oh. Sasapalan natin yan. Ha, sikan natin ang sapal. Para ano't ano pa man ay di atakihin nila yung langgam. Ah, atakihin nila yung uod. Yan. Kung nakita niyo po yung ano, yung sa Japan ata yun, yung sa farm nila. Yung weeds naman yung tinatanggal nila sa palay. Pagka matataas na yung palay, hindi na kayang tapak-tapakan ng itik. Pinapagalaan na nila ng napakaraming itik yung kanilang taniman para yung mga weeds kainin ng itik. Tapos, ano pa ba?
Yung mga suso para kainin din ng itik, yung mga lahi. Oh, kaya po yun. Yun po nakikita kong idea do sa ating gagawin taniman para makales ano tayo, less sa pesticide po. Ayun po, sana po na may umapprove. Ano, kung sakali tayo'y makaka-discover noon. Ayan, salamat po sa inyo pagsama. Ano po, dito rin po nagtapos ang episode na to. Yan, gagawin po natin isang taniman yun. Sa kabilang side dyan, ingat po lahat. Happy lang po. Bye.